So, hello guys. Good morning. Late na. Late morning namin na tayo. So, magbabike kami ni Maniyam. And this is my first time magamit. So, kanina kasi gitry ko yung green pero mataas pa siya sa akin. Hindi ko carry. So, yung blue yung gagamitin ko. And medyo carry-carry ko naman siya. Pero magdadive ako sa kalsada. Oh my God. Good luck. So,
So, ayan guys, itong video na to, pauwi na kami ni Yam galing Punggol. So, nung papunta pa kami sa Punggol, syempre ang dami nangyayari kasi nga first time ko nga mang first time ko nga magbike gamit nitong bike na to kasi dati gamit ko nga yung sa alaga ko sobrang liit. So, ito first time kong gumamit ng ganito kalaki na bike. So, medyo kineri ko naman siya pero syempre takot ako pag pa-slope yung daan. Mm, ha? Lalo na pag mahaba yung slope na ko. Maglalakad ako, besh, kasi takot ako yung unang slope galing kami sa tulay. Papunta, tapos paliko kami, ha. Feeling ko baka madiretso ako sa dagat. So, nilakad ko na lang. So, ayun yung una. And then, pangalawa, my God, sinalubong ako ng isang auntie nga may i-deliver yata yung siya. Natakot ako. Pero ang worst talaga na experience ko kahapon is yung paak-, paangat ako, tapos yung isang nagbabike pababa. Mm, tapos si kuya, hindi naghawak ng manobela. Hawak niya yung cellphone niya. Nag-ano-ano siya ng cellphone niya. Hindi niya hinawakan yung manobela. Tapos pasalubong, salubong siya sa akin. Tapos papunta na siya sa akin mismo. Ano, syempre, nasa gilid na nga lang ako. Tapos papunta pa siya sa akin. Ay, naku. Talagang sumigaw ako, besh. Sinigaw talaga siya, kuya. As in, sumigaw talaga ako na, kuya, ganyan talaga yung sigaw ko. Nakakaloka siya. Ah, bigla niya hinawakan yung manobela niya. Ay. Tapos nagyaw-yaw na pud ko, no. Kasi syempre, nang takot ko, besh. My God. Ni what if nagbangga yun siya sa akin? Hindi wow. Di ba? So, ano ba naman yung nagpa-practice pa ako? Tapos siya expert? Ay, Diyos ko, Ginoo. Tapos siya, tawang-tawa naman. So, ayan, pauwi na kami. Ayan, baba kami sa tulay. So, I think, yun, yun yung parang ano naman na experience ko kahapon. Yun yung worst na dahil kay kuya. As in, napasigaw talaga ako to the max. Nakakaloka siya. Eh, bahala siya. Mas mabilis yung bunganga ko kaysa sa kamay ko eh. Oo, di ba? <laughs> Ay, yun yung funny moment. Mm, ha? Siyempre, picture-picture muna bago kami tuluyang mag-parking para magkain na na kami ng lunch. And then after namin ng lunch, syempre nagsuswimming kami. Pero dito sa video to, syempre yung about nagbabike lang kami. Mm, ha? Thank you for watching, guys. And more practice pa to me.